Masakit na likod, balikat, o ulo. Baka frozen shoulder, baradong ugat, o stress na ang dahilan. Huwag mo nang tiisin, baka masahe na ang kailangan ng katawan mo. Sa M and Y Spa Clinic, dama mo ang ginhawa sa bawat haplos, pisil at hagod mula sa aming mahuhusay na blind therapist. Matatagpuan kami sa Ventura Mall, second floor, Dasmariñas, Cavite. Bakit ka dapat magpamasahe, pamparelax at anti-stress, bawas sakit sa katawan at kasukasuan, pinapaganda ang daloy ng dugo, nakakatulong sa detox at immune system, masarap at mahimbing na tulog, mas malinaw na isipan at mas magandang pakiramdam. Gusto mo rin bang maranasan yan? Tara na sa M and Y Spa, kung saan ang pagod mo ay may karapat-dapat na pahinga. D-Clot, Congressional Avenue, Fatima Road, Brgy Luzviminda one, Dasmariñas City. Bukas kami araw-araw, nine A M to eight P M, P M lang for inquiries or appointment. Maraming salamat po at inaasahan namin ang inyong pagparito.